Siya mga guys.
Ana ni siya, mga kapobre.
Paon na, mga guys. Mga gani, mga guys.
Hindi ka pobre ako, kalaagan eh.
Gamit ka sa mga unique tools from Japan Surplus.
Japan sir.
Ganyan. Tanggalin mo yung tagiliran at saka tagtungaan.
Tutorial. Tutorial.
Ganyan. Oh, hanggang sa makita mo yung loob.
Lano?
Pag makita mo na yung loob niya, iwan mo na.
Iwan mo na.
Ganyan. Ganyan, oh.
Pagkatapos mo paasahin, iwan mo.
Mga kapobre, mag-ingat lang kayo sa tinik kasi
Unsa na do? Iyang ko, iyang kinaon na.
Ito ang kanyang kinain.
Kinain.
Kinain yan.
Hugaw po day no, yang gikaon.
Hindi yan. Marami yung safeguard yan. Maraming linis. Opo. Ganyan.
Opo.
Oh. Ayan, kukunin mo ngayon yung maruming mga inside job dyan.
Inside job.
Oh, dyan oh. Oh, yan. Yan, ayun, yan. Sa kanila, kanya.
Sa kanakin.
Ganyan. Ganyan. Oh, kukunin mo yan kasi gusto mo lang. Yan ang resulta buhay. Kung walang buhay, walang resulta. Oo. Ganyan kasi ang buhay. O, ganyan.
Oh, ganyan.
Kita niyo na?
Kita nyo, kita nyo. Huwag kayong pumakit. Tingnan nyo.
Oh. Tingnan niyo maigi sa kanyang mga mata at kanyang mga ilalim. <laughs> Oh, ganyan. O, itaktak mo. O, ganyan. Makikita mo na ang totoong laman ng mga nilalaman sa pahina isa. Okay? Okay, bye. Okay. Okay, bye.
Bye. <laughs> Lah,
O, di ba?
Murag mga tai-tai.
Yes.